Napaiyak na lang sa takot ang mga residente sa barangay Nagsayawan sa Santa Maria, Ilocos Sur sa pagbayo ng isang buhawi sa bayan sa kasagsagan ng pananalasa ng super bagyong Nando. Sa isang iglap, nilipad ang mga bubong ng mga bahay at nagtumbahan ang ilang mga puno. Sa isa pang video, kita ang pananalasa ng buhawi. Rumesponde agad ang L G U at inaalam na ang iniwang pinsala ng buhawi sa limang barangay na dinaanan nito. Pinagtatanggal naman ng mga kinatawan ng Coast Guard ang mga itinumbang puno ng buhawi na humambalang sa kalsada. Sa Candon City, bumigay ang pundasyon ng Alambique Bridge matapos umapaw ang ilog. Inilikas naman ang ilang residente kahapon sa Santa Ilocos Sur dahil sa banta ng pagbaha. Sinagip naman ang apat na individual na natrap sa pagtaas ng level ng tubig ng Buaya River sa bayan ng Salcedo, pero isang lalaki pa ang pinaghahanap matapos itong tangayin ng rumaragasang tubig. Binaha rin ang kalsada sa barangay Margaay sa bayan ng Narvacan. Gumuho naman ang retaining wall na ito sa isang covered court sa bayan ng Santa Lucia. Halos umabot na sa critical level ang tubig sa Abra River sa bayan ng Bantay dahil sa walang humpay na ulang dulot ng super bagyong Nando. Nasagip naman ang lalaking ito na tinangay ng baha sa barangay Banat sa bayan ng Santa Cruz. Sa probinsya naman ng Ilocos Norte, inilikas kagabi ang ilang residente sa Laoag City. Naghatid naman ng relief goods ang mga kinatawan ng Coast Guard sa mga evacuation centers sa bayan ng Bacarra. Sa ngayon, inaalam pa ng O C D Region one ang kabuuang pinsala na iniwan ng super bagyong Nando sa Ilocos Region. Charles Nicolimon, R N G News.